Wala naman tayong atraso kay Diamond para magalit siya sa atin ng gano'n, ha?
Ako ang nagpakulong sa kanya. Okay.
Ha? Ano? Akala ko, dinukot lang siya. Ikaw pala may kagagawan, ate. Ate, magkapatid lang tayo! Di mo ako pag-aari!
Galing yan sa mga sources ko. Merong malaking drug transaction sina Congressman Dwayne Perez, Don Silvio at Don Paco.
Tama si Diamond eh! Napaka-demonyo mong kapatid! Napakasama mong kapatid! Sabi niya sa akin eh! Stanley! Tama si Diamond eh! Stanley! Napaka-demonyo mong kapatid!
Huwag mo nang hahawakan si Ruby, ha? Huwag mo nang uulitin yan, Stanley!
Ito na ang pagkakataon natin para umatake. Sabihan na ang mga tauhan natin.
Papiatoy.
Dwayne! Dwayne! You're bleeding. Come here.
Diba si Lady Pearl ayaw niya nang may tattoo? Siya kasi meron eh. Baka naman pwede mong tignan. Maliit lang naman.
Ah, ganun ba?
Paano ako magpapahinga? Habang pinapalibutan tayo ng mga kalaban, mga taong gustong pumatay sa akin.
Totoy?
Hindi si Totoy. Siya nang may sabi sa akin.
So sino?
Knowing your family's history, that could also be a lot of people.
Papatayin kita at kukunin ko ang nararapat sa akin.
Makakatakas na tayo. Ashley, salamat.
O, ligpit nyo na yan. Dahan-dahan, kaibigan ko yan.
Nakatakas si Vera! Hanapin niyo!
Sana, inutos mo na lang sa akin yan.
Beryl, alam mo naman ang kasabihan. If you want something done right, you gotta do it yourself.
Kalimutan mo na ba? Dapat malinis ang image mo sa public kung gusto mong mapasaya ang kayamanan ng mga Perez. Dapat mag-ingat ka. Mahirap na, baka malaman pa ni Totoy yung mga plano mo.
Babawiin ko lahat ng yaman at kapangyarihang pinaghirapan ng pamilya ko na dapat sa akin napunta.
Ayun na, malapit na tayo sa mansyon. Malapit na natin makausap sila Totoy at Jet. Ah! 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 Bitawan niyo kami! Bitawan niyo kami! Lady Pearl!
Tigas talaga ng ulo mo eh, no? Sinabihan na kita eh.
Pakawalan mo na kami, Lady Pearl! Kasi kung hindi, isusumbong kita kala Totoy at Jet!
Ano akala mo, ha? Natatakot ako? Hawak ko lahat ng don dito sa Pook Paraiso. Nasa akin ang kapangyarihan. Eh ikaw, ha? Bayaran ka lang! Wala kang halaga! At ikaw, ka nandito? Masyado kang maganda eh, ha? Dapat ito sa'yo eh!
Demonyo ka! Wala kang kasisama!
Para alam mo kung anong mangyayari sa'yo. Sige, pasok niyo yan!
Demonyo ka, Lady Pearl!
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang kara-kara gumandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas mga panataraw. Sumigaw wag ka lupa ay gumalaw. Mga mapupisa o magiging laso. Kapag kanilang balutin, balutin ang kalaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw ay napakulong. Dahil puso mandirigma, di papakitsa, di papapugo. Puso mandirigma, di papadikta. Dalagon, dalagon, dalagon. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghintay ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang pabalak, ako yung nakatira. Para dito, mga pagdating sa para sa ayuntamiento. Teka lang, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang seno ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napakulong. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan, di mailibig mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapako na mithi. Pagdating ng bukaw, sa wakas ay iwawagayway na rin at na isang araw. Sa wakas tayo rin ang isang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugay. Mapalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago pa po na mga salo. Wala bang pumatay, pasulong. Maghintay ka lang ng mga aking balik. Dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napakulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
Maraming maraming salamat po sa pagkain na binigay niyo po sa amin. Amen.
Amen. <laughs> O, Brix, kumain ka na habang mainit pang sabaw.
Nay.
Mm. Di ba? Ang sarap.
Tay, ang sarap. Tikman niyo po.
Mamaya na, anak. Busog pa ako.
Oo nga naman, mahal. Para naman sabay-sabay tayong kumakain.
Tinapay po, tay. Tikman niyo.
Salamat na ka.
Mm.
Mm. <laughs>
Oo! Oh, oh, oh! Walang gagalaw, ha? Inspection to.
Sir, ano yan? Bakit po?
Walang gagalaw!
Sir, wala kaming ginawang masama.
Hmm, talaga lang, ha?
Sir, ano yan, sir? Sir!
Putukan kita! Isa pa!
Ay!
O ito, ano to?
Hindi po sa nanay ko yan!
Hindi sa akin yan, sir!
Hindi sa'yo?
Hindi po sa nanay ko yan!
Hindi sa akin yan, sir!
Sir, ano ba? Saan mo yan, sir?
Nay! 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 Huwag niyo po kunin yung nanay ko! Inosente po siya! Nay, huwag niyo po kami iiwan! Nay! Nay! Nay!
Walang susunod!
Tay, asan na po si nanay?
Hindi ko alam, nak. Dadalawang linggo na, wala pa rin akong balita sa kanya.
Miss na miss ko na po si nanay, Tay.
Ako rin naman, nak. Miss ko na rin ang nanay mo. Pero di bale, gagawa ko ng paraan, nak. Tulog ka na. Ah. Bayad ka sa ginawa mo sa asawa ko.
Tay! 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 Tay, saan po kayo pupunta?
Nasaan ang asawa ko?
Tay!
Sino yun?
Yung asawa ko! Yung dinampot mo sa bahay! Dalawang linggo na nangaral hanggang ngayon di pa rin namin nakikita!
Wala akong matandaan! Marami kaming adik na dinampot!
Hayop ka!
Tay!
Inosente ang asawa ko!
Tay!
Hindi adik ang asawa ko!
Mapapahamak po tayo, Tay!
Yan naman sinasabi ng mga adik eh!
Hayop ka talaga!
Tay!
Ah!
Tay!
Ah!
Tay! Tay!
Tumakbo ka na, Briggs!
Tay! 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 Tay, gumising ka, Tay! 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 Tulong! Tulong! Tay, gumising ka, Tay! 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 Ah! Ah!
Yun, oh. Oh, sabi siya.
Galing mo talaga,
<laughs> Sige, tira. Oh, Brix.
Hello po, Lolo Boyong. Ah, naalala ko po kasi sabi niyo tawagan ko po kayo pag may kailangan ako.
Nag-aalala po kasi ako kay Kuya Totoy.
Totoy, bakit? May nangyari ba?
Nilalamon na po kasi siya ng dilim. Nadadala na po siya ng paghihiganti niya eh.
Sa lahat na nangyayari sa kanya, hindi ako nagugulat. Ang importante, samahan mo siya.
Eh, Lolo Boyong, sinusubukan ko naman po eh. Hindi man po siya nakikinig sa akin. Lalo lang po siyang nagagalit. Lolo Boyong, natatakot po ako para kay Kuya Totoy. Alam ko po at naranasan ko po ang kahihinatnan sa sarili kong pamilya ng sobrang galit at paghihiganti. Kaya nag-aalala po ako kay Kuya Totoy, Lolo Boyong.
Nico, kamusta ka?
Pag humihinga ako, masakit.
Hmm.
Pero, baliwala to. Kesa doon sa mga nakuha ko nung sundalo pa ako.
Ikaw talaga, hanggang ngayon, nagpapakabayani ka pa rin.
Siyempre naman lahat gagawin ko para sa anak ko.
Ma, we have to go. Malapit nang dumating mga contacts natin.
Contacts, saan? Ang contacts?
Mag-focus ka muna sa pagpapagaling mo, Nico. Wala munang iba.
Ayoko pong mawala si Kuya Totoy, Lolo Boyong. Nung nawala po yung tatay ko, si Kuya Totoy po yung tinuring kong pamilya. Kaya hindi ko po alam yung gagawin ko kung mawala sa akin si Kuya Totoy.
Alam ko, mabigat ang pinagdadaanan ni Totoy. Pero pagtiyagaan mo, puntahan mo, kausapin mo. Kung nakikita mo na nilalamon siya ng kadiliman dahil sa galit niya, ikaw ang maging liwanag. Kausapin mo. Tiyagaan mo. Mabuting tao yan si Totoy. Makikinig naman niya sa iyo eh. Protektahan mo siya, Brix. Kahit ano mangyari, huwag mo siyang susukuan. Naniniwala akong kaya mo yan, Brix. Gawin mo.
Salamat po, Lolo Boyong.
Let's go.
Dwayne, pumunta ka na rin naman dito. Kamustahin mo naman ang tatay mo.
Magpagaling ka. Kailangan ka namin.
fifty billion pesos ang drug transaction ni na Dwayne, Don Silvio at Don Paco. Kasama na rin ang international partner nila. Pag nangyari yon, this will be a very big milestone for the Castillos. Siyempre, mangyayari rin dyan, kasama sina Amber Rocky at Ruby sa transaksyon na yan. Pag nangyari yon, nasa kanilang advantage, wala sa atin. We cannot let this happen.
Ang location, isang bakanteng lote sa north side ng Puerto Venado. Two main entrances, north and west. Pero, kailangan nyo maghanap ng escape route just in case tumagilid.
Tansya ko, meron silang singkwentang tauhan. Pero manggagaling sa iba't ibang panig. Ang advantage na meron tayo, nagkakaisa ang puwersa natin. May elemento tayo ng supresa. Kaya kailangan natin gamitin to.
Anong rules ng engagement?
Shoot to kill.
Okay? Magkita lang tayo sa location. May aasikasuhin lang ako.
May ingat po kayo.
Sino yan?
Ako to, Monte.
Oy,
Napatawag mo raw ako.
Carlo. Salamat, dininig mo ang hiling ko.
Ang tigas pa rin talaga ng ulo mo, no? Dapat nagpapalakas ka.
Huh? Paano? Marami akong iniisip. Pinaka-importante yung pagprotekta ko sa anak ko. Kaya, kaya sana pwede pang bigyan mo ako ng mga bagong nalalaman mo.
Ayon sa intel namin, natukoy na kung sino ang assassin ng anak mo. Si Sapphire. Isa sa pinakamagaling na assassin sa underworld. Madulas at asintado si Sapphire. Sabi nga nila eh, isa lang itong urban legend. Finally, natuklasan namin na totoong tao si Sapphire.
Anong ginagawa mo dito? Sino nagpapasok sa'yo dito? Pinadala ka siguro ni Ruby, na ate mo, no? Hmm?
Diamond, hindi. Pumunta ako dito mag-isa. At alam ko rin ang ginawa niya sa'yo. At nakwento niya sa akin. Siya ang dahilan kung ba't ka nakulong.
Really? Wow. That's new. Sinasabi mo honest na si Ruby? I think I'm starting to like her. A bit. Maybe not. So siguro naman alam mo kung anong sinapit kong paghihirap sa kamay ng kapatid mo. Diba?
Akala ko, inabandona mo ako. Akala ko, hindi ka dumating. Tagal ko nag-isip kung ano pwede nangyari sa atin kung tayo nagkatuluyan.
Stop being delusional, Stanley. Sayang yung brain cells mo. Tsaka kung ako sa'yo, mag-move on ka na. Tama ako, nakapag-move on. Ganda ko, di ba?
Diamond!
Huwag mo akong lalapitan!
Carlo, tulungan mo si Dwayne. Gawin mo ng paraan, kumuha ka ng mga tutulong sa'yo, yung mga kaibigan mo. Lahat sila.
Mahirap yung hinihiling mo. Hindi ko hindi ko pwedeng ibigay sa'yo ang buong lakas ng militar. Alam mo yan. Pero dahil sa kaibigan kita, titingnan ko kung ano magagawa ko.
Maraming salamat. Hindi ako magtatagal dito. Magpapalakas ako. At pagkaya ko na, ako mismo ang tutugis kay Sapphire.
Kuya Totoy! Huwag mo naman ituloy yung plano mo, please. Huwag ka naman magpalamon sa galit mo.
Brix! Pwede ba pumasok ka muna sa loob? Tama na yan!
Kung hindi ko gagawin to, patuloy lang ang kalaban sa paggawa ng masama.
Kung itutuloy mo yung plano mo, pare-pareho lang kayo!
Huwag mo akong itulad sa kanila!
Mamatay tao!
Huwag na huwag mo akong itutulad sa kanila. Dahil hindi mo alam ang hirap at pagdudusa na pinagdaanan ko. Ipinaghihiganti ko lang yung pamilya ko! At hindi mo maiintindihan yun dahil wala kang pamilya.
Toy, tama na. Tara na.
Kung wala kang maiaambag o matutulong, huwag na huwag mo akong haharangin.
Boys, tara!
Toy! Toy!
Bilis, bilis!
Toy, sama ako, Toy!
Tingin ka na dyan.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Yes, Mister Tan. We're here.
Ingat lang.
See you in a while.
Sa wakas, nakikilala ko na rin ang kanegosyo natin.
Yang kapatid mo, ate mo, malaki ang atraso niyan sa akin. Malaki rin ang atraso niya sa'yo. Higit sa lahat, malaki ang atraso niya sa anak natin.
Paano nangyari to, Sapphire?
Masisira ang reputasyon natin dalawa. I can't even face Rocky like this.
Ang laki na ng binayad niya sa atin.
I'll be ready. Sinisigurado ko sa'yo hindi matatapos ang gabing to nang hindi namamatay si Congressman Dwayne Perez.
Everyone, let's show them our hospitality. Nandito tayong lahat para ipakita sa kanila na seryoso tayo sa transaksyon na to. Siguradong pauulanan tayo ng pera ni Mister Tan.
Are you ready to risk your life?
Oo.
Then see you on the battlefield.
Hindi pwedeng ganto, Brix. Hindi pwedeng lagi ka nalang takot. Hindi pwedeng habang buhay ka nalang tatakas. Kailangan mong maging matapang para maprotektahan mo si Kuya Totoy.